So yan sila mga kabayan, no? Nag-skiing sila. Ano ba yung tawag mga kabayan? Skiing or skating? Ayan. Sa likod natin, oh. Matanda na siya mga kabayan, oh. Matanda na pero malakas pa rin, oh. Yan, oh. Sabi, ang layo pala ng pinupuntahan nila mga kabayan. Hanggang doon pa sa dulo. So yan, marami sila, oh. two, four, six, so anim sila. So ito, meron din dalawa. Ito medyo expert ata to. Medyo mabilis sila, oh. So ito mga kabayan, lake to mga kabayan, ha. Yung ilalim niyan hanggang yun sa dulo sa baba, lake yan hanggang dito. So sa panahon ng summer, nagiging tubig to dito. Yan, oh.
I can't sleep, yeah. Only miss you when I'm breathing.
So yun mga kabayan, naglalakad tayo dito sa mga snow. So sobrang lawak dito ng lupain mga kabayan, no? Puro puti lang siya. Mayroong nag-skiing doon mga kabayan, o skating ba yan sa baba. So pupuntahan natin ng malapitan para makita nyo din dito kung paano sila mag-skating mga kabayan. So medyo marami-rami yan sila mga kabayan, no? So baba, lalapitan natin sa baba. Yung baba na yan mga kabayan ay lake yan. So magiging tubig yan sa panahon ng summer dito. Winter kasi malamig, kaya nagtitigasan dito yung mga tubig. So yan, dito tayo sa uh, gitna mga kabayan. Ayan. So ang lawak dito ng lupain mga kabayan, no? Puting-puti, oh. So yan sila mga kabayan, no? Nag-skiing sila. Ano ba yung tawag mga kabayan? Skiing or skating? So dati mga kabayan, nung panahon ng winter nakaraang taon, ito talaga wala kang makikitang mga bato na nakalutang dahil sa kapal ng snow dito. So ay medyo manipis lang, pero ayan, nagagawa pa rin lang uh, mag-slide. Oh, tingnan niyo mga kabayan, oh. Nagagawa nilang makaakyat gamit yung kuha na yan, yung parang sungkod, tungkod. Tsaka yung sa ilalim nila, yung mataas na stick. Ayan, so mahal yung mga gamit dito mga kabayan, ha. <laughs> Hindi kayo basta-basta makabili kung wala kang ipon. So ayan, oh. Kayang-kaya nila umakyat hanggang doon sa dulo. So tara, pupuntahan natin yan. Titingnan natin kung ano yung mga ginagawa nila. Baka mag-exhibition o tumbling pa to sila mga kabayan, no? Ayan, oh. <laughs> Hirap na hirap yung sa, sa likod, oh. Uh, mas maganda kasi mga kabayan yung medyo patag siguro. Ayan, oh, medyo madulas lang. So ayan. So sa baba mayroon pa. Ma madali lang siguro magpababa mga kabayan, no? Ah, grupo pala to. So ito mayroon din dito, oh. Yan, oh, nag-i-skiing sila, oh. Ayan. So pagka ganyan patag, ayan, parang matumba. Ayan. So, sobrang ganda, maganda yung mga activities pagka ganun. So maiiwasan mo yung stress dito. So mai-enjoy mo. So ayan, marami sila, oh. two, four, six, so anim sila. So ito, meron din dalawa. Ito medyo expert ata to. Medyo mabilis sila, oh.
Ang dami pala nila dun sa baba mga kabayan. So ito mga kabayan, lake to mga kabayan ha, yung ilalim niyan hanggang yun sa dulo sa baba, lake yan hanggang dito. So sa panahon ng summer, nagiging tubig to dito. Ayan, oh. Ito mabilis sila oh. Tingnan natin kung makaahon sila no. Yan. So palakasan talaga to dito oh. Yan oh. Ayan oh. Oh, ah. Malakas to oh. Itong sa kanan oh. Malakas siya. Oh. Dapat malakas ka palang kum- kumayod mga kabayan oh. Ito naman, iba yung style nito oh. Parang penguin. <laughs> Gapang-gapang lang. <laughs> Gapang-gapang lang siya. Iba yung nasa kanan mga kabayan oh. Kasi kuha nilang oh, yun. Tinutukod niya lang yung dalawa. Kakaalis na siya. Ito kasi oh, para siyang kuha no. Pa-practice pa siguro yan. Hanggang doon sa dulo. So tara, lalapitan natin mga kabayan. So ngayon mga kabayan, nandito na tayo kung saan sila dumadaan. So nandun na sila sa baba. Yung dalawang babae kanina mga kabayan, oh, ang bilis niya. So nandito na agad sila dito sa baba. So ito yung mga dinadaanan dito, ayan. Yung dinadaanan nila. So yan. So ayan na sa baba yung babae na yun, oh. So gumagapang-gapang na siya. Ayan. So yan sila sa likod, oh. So maganda dito mga kabayan pag may gamit ka lang. Huli mamahal kasi yung gamit nito. So yan sa likod, oh. So, so hirap na hirap na siya. Nakakapagod yung ganun mga kabayan. Kasi nga lakas talaga yung gagamitin mo dito. So yan. Yan siya nag-skiing. Ayan. Sa likod natin, oh. Matanda na siya mga kabayan, oh. Matanda na pero malakas pa rin, oh. Yun, oh. Matanda na. Lola na mga kabayan po. Ang lakas pa rin, oh. Ang lakas pa rin humataw. Galing. So yan, may parating sa likod natin. Medyo malakas to mga kabayan. Bata pa kasi yan, oh. Malakas humataw. Iba din yung style niya, oh. Pa slide-slide siya sa gilid. Yan, oh. Ang, ang lakas humataw mga kabayan, oh. Payat lang pero makisig. Yan. So dito tayo mga kabayan. Ayan siya. Lalaki siya. Ayan. Ang lakas niya, oh. Paiba yung style niya, oh. Pabuka siya. Yan. Paiba yung style nila. Sabi, ang layo pala ng pinupuntahan nila mga kabayan. Hanggang doon pa sa dulo. So mula dito mga kabayan, ayan, paikot yan sila. Papasok doon sa imburnal na yan. Kaya pagka summer kasi, dinadaanan ng tubig yung kuha na yan. Hanggang doon pa yan sa dulo. Siguro galing dyan sa imburnal, papunta doon sa baba. Siguro abot pa ng isang kilometro yan. Ayan. So grabe, ang layo pa pala mga kabayan ng inikutan nila. Tapos iikot sila dito sa baba, yung lake na yan. Ayan. So hanggang dito. Tapos papunta sila doon sa dulo pa mga kabayan. Malayo pa yung mga kabayan. So hindi na tayo pupunta doon kasi sobrang layo. Sila mabilis lang sila kasi mayroon silang mga slide-slide. So dito tayo sa baba mga kabayan, malapit sa lake. Ayan. Para makita ko sa inyo dito yung lake ha, na tumigas. So yun na yung anuman kanina. Yung isa. Kaya pala matagal kanina makarating mga kabayan. Ang layo pa pala ng inikutan. Ito naman oh, dito na sa dumaan. Ayan. Lakas ng hataw nyo. Yun. Hindi ko pa na-experience yung ganyan.
Sabay yung dalawang kuha niya mga kabayan. Yung iba kasi pa isa-isa lang. Yan sa kanya sabay. So ito sobrang lawak dito na area oh. Sa gilid na sila dumadaan. So yan oh. Iba-iba yung style ito. Pa isa-isa lang siya. Yan. So hanggang doon yun, lalapos sila sa, tatago sila sa imburnal na yan. Yan, so nandun sila oh, sa gilid. Yan, so ito yung mga bahay dyan mga kabayan. Yan. So yun lang mga kabayan, hanggang dito na lang ang aking video. Sana nakatulong ang video ko sa iyo, nakapagbigay ng impormasyon at nasiyahan kayo. So salamat nga pala sa mga mga subscriber natin na ako'y nagpapasalamat sa inyo na dumami yung subscriber ko mga kabayan at maraming nasiyahan sa ginawa kong mga video dito sa Greenland. So wag mo naman kalimutan mga kabayan, isubscribe ang aking YouTube channel kung di ka pa nakasubscribe. Pindutin mo na din yung bell notification para updated ka kung may bago akong mga video. Maraming salamat po at ingat po kayo palagi at pagpalain po kayo and God bless po.